Bantay nyo, bantay nyo. Panghuli, ha? Kukunin ko lahat ng paninda mo. Kita ko rin eh. Ha? Sinabihan ko na kita. Sinabihan ko na kayo. Sabi huwag kayo magtitinda sa harap ng bangko. Oh, kulit mo.
Oy, Tess! Ano mo?
Come here, rude boy, boy, can you get it up? Come here,
Kunin nyo, kunin nyo, kunin nyo. Kunin nyo.
They're coming.
Lagpas na kayo, lagpas.
Sabi niya, baka mamatay mo tayo nito sa ano.
Ah, kukunin mo.
One way to eh.
Balik, balik.
Balik mo yan, tay. Ano yan? Balik yan, balik yan.
Ayan o, ayan o. Ayan o, kunin nyo, ayan o. Ayan o.
Go! Sa itlog, sa itlog.
Hoy! Te! Babala mo na, nagbababa. Huwag mo na ano, tago mo na.
Hindi po, sir.
Naka-vlogger na eh. Ano na kayo? Para yung pao. Naka-vlogger na kayo.
Pakitabi na, pakitabi.
Tabi nyo na. Okay. Alis kayo dyan, alis kayo. Alis kayo dyan. Ito to. Alis kayo dyan. Bilisan nyo. Kunin yung mga bangko, kunin yung bangko. Kailangan ko yung bangko. Sorry ah.
Umalis kayo rito. Kasi lahat. Kunin yung mga bako nito, palisin nyo. Kasi lahat dito. Huwag na kayo nakabala sa traffic eh. Palisin nyo yung, kunin nyo yung mga ano. Ayun ba yun? Sino may-ari nito?
Iwan na rin, sir. Lagi na yun, sir. Pag
Ayun, oh. Ito, ito. Ayun ito lahat. Ayun ano, timbangan.
Alam mo katulad yan. Hindi ko nalalagyan ng tatlo.
Kunin mo yung maliit. Yung maliit. Kaya maliit na lang, maliit.
Ayan boss, Kenta Market po ito ha. <clears throat> So yun. <clears throat> Ito sila sa mga ano, sa mga payong na sobra-sobra. Kenta Market po tayo mga bossing. So ayan, clearing.
Hindi nyo na yung mga basura nyo.
Oo, tanggalin yung mga basura.
Tanggalin ko lahat yan.
Kunin mo muna yung timbangan ito.
Timbangan, timbangan.
Pantay lang kayo doon, oh. Doon lang kayo papantay. Kunin mo, kunin mo, kunin mo. Ayok. Ito, tanggalin nyo to, tanggalin nyo. Wala na madaanan ng tao rito. Oh. Tanggalin nyo, kukunin ko yan. Patay nyo yan, patay nyo.
Tabi po yan, sir.
Nakaharang sa kalsada.
Ilalagay ito. Ito, babawasan na yan.
Doon. Dulo, ano?
Sir, wait lang, sir.
Baka makakuha pa yung mga
Joey! Madali, baka matapos.
Kumuha kayo ng sidecar doon, nagkaka-traffic-traffic eh, oh. Wala na madaanan yung ano. Ay, tao yan. Ay, may saging doon, kunin nyo.
Motor ni Kuya Maga! Dito yung motor mo!
No.
To, anong bike to? Baka mabitbit to. Sige, labas ko kayo, Nay.
Diretso mo na, diretso mo na yan.
Ba't ikaw nagtutulak, te? Wala ba lalaki?
Thank you, thank you.
Bago ano yung sir eh.
Ay, nalaglag na oh.
Nagbababa pa, nagbababa.
Patabi niyo muna rito para may nakakadaan.
Patabi muna rito ba to?
Patabi muna, kuya.
Tabi muna rito.
Ayan na. Okay. Lock mo para hindi mo gumulong. Nay, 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 nay. Ay, mami, huwag naman yung dyan. Diba, diba? Oh, kayo. Kaya dito kayo. Sabi ko kayo.
Makinig ko kayo para malaman nyo kung paano.
Sabi ko kayo. Baka malaman yan. Para malaman nyo po yung mga...
Sasabihin na si boss.
Okay po, good morning mga kapatid kong ano.
Opo.
Mga may wala nang asim.
Ganun po ba yun?
Ako po si Tata Boots. Opo. Antigong Maynila, Office of the Mayor po. Kaya ko lang po pinulong. Gusto ko lang po malinis at maayos ang mga vendor. Po? Po. Kami po hindi nanghihingi sa inyo. Ang gusto ko lang po, kooperasyon nyo. Okay po?
Opo.
Ha? Ang gusto ko lang po, mula dito, nandun, ito lang po yung ano nyo. Huwag na po kayo lalagpas. Ito na lang, ito na lang. Bibigyan ko kayo. Ha? Hanggang dulo. Dulo-dulo na lang. Huwag nyo pong bablakin yung mga establishment. Okay po, Nay? Ayos, ayos po, Nay. Baka nakasimangot po kayo.
Natawa nga po siya eh.
Tawa.
Nakikinggan ko nga eh. Nakikinggan nga po siya eh.
Gusto lang po namin maging malinis at maayos ang vendor. Yan po ang gusto ni Boss Yorme. Ha? Yung mga harapan po, maging malinis.
Malinis. Malinis.
At wala pong nakaharang. Pag dyan lang po kayo, huwag na po kayong gigitna rito. Wala na po madaanan kanina, Nay. Wala na po madaanan. Diba nakita nyo, walang daanan? Oo. Wala na po madaanan. Ibigay po natin sa mga tao ang kalsada.
Hindi po para sa vendor, hindi po para sa inyo. Bigyan lang po natin ng luwag. Maluwag at malinis. Okay po. Kung meron kayong mga payong, huwag niyo na po ilalagpas. Ha? Kakaintindihan tayo. Wala na. Para meron daanan ng tao, mga pedicab driver. Kawawa naman po kasi mga katulad nyo na dumadaan, na medyo may edad na, at masasagi, kawawa naman po, di ba? Kagaya nyo na, halimbawa hindi kayo vendor, dumadaan, masagi kayo ng pedicab driver. Galit pa yung pedicab driver sa inyo. Pero ang may kasalanan po, vendor. Di ba po? Kasi nandyan na, igigitna pa. Di ba? Ganyan tayo eh. Ganyan kayo eh. Di ba? Pakisamahan lang po tayo. Babalik at babalikan ko po ito. Nanguhuli po kami, Blumentritt, Quiapo, kahit saan po. Kayo, kung makikipag-cooperate po kayo sa amin, sa akin, at maging malinis po, wala po tayo sa akin. Pero pag dumaan ulit kami, sarado pa rin yan, lahat ng paninda nyo, dadalhin ko sa Alay ng Puso. Alam niyo po ba yun? Sa Delpan. Yun, maraming nangangailangan doon. Hindi po kami gagalaw sa paninda nyo. Itatan offer po namin doon. Para malaman nyo po. Ha? Kakaintindihan po tayo. Mga ate ko, mga nanay ko, mga... <laughs> Ha? Yung may mga... May asim pa at wala nang asim, ha? Nay, yan lang po. Pakiusap. Para hindi po tayo nagkakabala. Palagi ko itong babalikan. Palagi ko itong babalikan. Gusto ko ganito maayos, oh. Ganyan, luwag, oh, di ba? Kanina, wala na kami madaanan kanina. Makikita ko mula kanto. Kasi doon na kami nanguhuli eh. Nasilip ko, masikip, wala na madaanan yung tao. Bigay po natin yung kalsada sa tao. Hindi po para sa inyo yan. Okay po. Maraming salamat po. Ah, ang hangat ko lang po. May pag-cooperate lang po kayo. Okay? Maraming salamat po. Maraming salamat. Ano po na? Ah, ano na po tayo, bigayan lang. Ha? Yung kanto doon ha. Kayo na mamahala dyan ha. Tingnan nyo. Pag may masikip, kayo na bahala mo ano ha. Sige po. Babalikan, babalikan po namin yan ha. Ayun, nalinis po namin yung kabilang ano ron. Ito ba, hindi ko kaya linisin. Ha? Ano ma'am?
Pare, may problema pa dyan? Wala na. Okay, ha? Sige, babalik na lang kami. Okay, ha? Wala rito, ha? O, ito. Bawasan nyo na konti. Ganun nyo lang na konti, ha? Kasi masyado malaki ito. Ganun nyo lang.
Dito.
Building. Hindi, ito, diretso to. Pantay nyo lang dun, oh. Okay? Pagbalik na ba, walang, ano, ha? Hindi ganito, ha? Pag ganun na, ha?
Uy, first.
Okay na to.
Always kami ha. Para hindi na kayo napapagod sa amin.
Kayo mapapagod sa amin. Kaya kayo may kami, papunta kami na pupunta rito.
Ikaw pa si Muno rito eh.
Ito, ha?
Back to base.
Ah, lumuwag, di ba?
Opo, maluwag na po. Kanina eh. <laughs> Hindi makapasok.
Ito, wala kang madaanan eh.
Yun din po sa kabila kanina po, grabe.
Babalikan ko pa rin yan.
Opo.
Sabi natin babalik.
Ayan mga boss, oh. Grabe, oh. Lumuwag yung ano. Kenta Market po yan, side po ng Kenta Market, no. So,
Ayan na, back to base tayo.
back to base.
Ah, diretso.
Boss, ayan.